Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord and Shepherd of the Love Flock community. We are the Love Flock of the Lord. He's our shepherd and King. He has bought us for a price, and the price is His own life. Say amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord and Shepherd of the Love Flock community. We are the flock that is loved. Hallelujah, praise the Lord. We are the flock that is loved. Hallelujah, praise the Lord. We are the love flock of the Lord. He has called us by name. We have heard His voice and we follow Him to the Love Flock community.
Hello po, good afternoon. Isang mapagpalang hapon, mabiyaya at mainit na hapon sa inyong lahat. Welcome po dito sa programang Pinagpanibagong Buhay. Samahan niyo po kami, aming mga tagasunod dito po sa programa. Samahan niyo po kami sa loob ng 2 oras at marami po tayong mapag-aaralan at matututunan. Ako po ang inyong kapatid, si Tita Evelyn Lozano. At tayo po ay gusto kong banggitin na meron po tayong special guest from our Love Flock main, si Sister Alice Bustamante, na kasama po natin from Macau. Babati po siya.
Amen.
Hello po. Magandang araw po sa ating lahat at hindi pwedeng tanggihan ang paanyaya ng Panginoon pag available. Kaya kahit nasa malayong lugar, ay ako po'y nandirito, nadinig ang panawagan ni Lord para po makasama ninyo. Hello po.
Thank you po. Thank you. Babati po ating makakasama ngayong hapon.
Hello po. Magandang magandang tanghali o magandang hapon na, alauna. Thank you kay Lord kasi po andito na naman tayo sa ating gawain, sa ating tinatawag tayo ni Lord at tayo ay tumutugon at ito ay biyaya para sa ating lahat. Samahan niyo po kami sa aming programang Pinagpanibagong Buhay. Sister Tina Tinio po ito. Amen.
Thank you. Thank you.
Amen. Isang mabiyaya at mapagpalang hapon po sa ating lahat. Inaanyayahan po ang bawat isa na mag Facebook Live dito po sa aming programa 2 oras na ito, Pinagpanibagong Buhay. Inaanyayahan po ang bawat isa na mag-comment po. Meron po kaming comment sa site po. Pwede po kayong mag-comment at makisama po sa aming talakayang ito na ang Diyos ay magbabahagi ng kanyang mga salita sa 2 oras na ito. Muli, ito po si Sister Allen, ang inyong kabalitaan.
Amen. Thank you very much po sa inyong lahat.
Amen.
At sa pagpapatuloy po ng ating programa, tayo muna po ay hihingi ng gabay at patnubay at pangungunahan po tayo sa isang panalangin ng ating kapatid na si Sister Tina Tinio.
Apo, tayo po ay mananalangin at tayo po ay bumati sa presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. O Diyos ng dakila, Diyos ng kabanal-banalan, Diyos ng pag-ibig, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng mga biyaya, pagpapala na ipinagkakaloob mo po sa amin lahat. Salamat po, Lord, sa bawat buhay, sa bawat kalakasan, sa bawat pag-aayos mo ng aming mga buhay. Salamat kaalaman.